Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Jillian Athena D. Victoriano, nagmula sa Pangkat Tatlo. At ang i-discuss ko sa inyo ngayon ay isa sa mga issue na kaugnay ng sexualidad. Ito po ay pangalawang issue na, which is ang pornografiya. Ang pornografiya po ay may positibo at negatibong epekto. At ang i-discuss ko sa inyo ngayon ay ang negatibong epekto ng pornografiya sa buhay ng tao. Ano nga ba ang pornografiya? Ang tanong na yan ay masasagot nyo pag natapos ko na i-discuss kung ano nga ba ang pornografiya. Narito po ang definisyon ng pornografiya. Ang pornografiya ay ang mga mahahalay na paglalarawan, babasahin, larawan o palabas, na may layuning pukawin ng sexual na pagnanasa ng manonood o nagbabasa. Ang pornografiya po ay hindi lamang larawan. Pwede din itong babasahin o palabas. At ang pornografiya po ay nakakatulong sa isang tao upang pukawin ng kanyang sexual na pagnanasa sa pamamagitan ng panonood ng pornografiya or makakita ng larawan ng pornografiya. Pangalawa, tinatawag na porno or pornographer ang mga lumikha ng ganitong mga uri ng babasahin at panoorin. Kapag pinaikli, tinatawag na porno or porn ang pornografiya. Katulad nga po ng uh, documentary nilagay ko sa presentation ko, ngunit hindi ko napapalabas dito. Meron po dong isang adult content creator na nagngangalang Salome Salvi. Si Salome Salvi po ay isang content creator ng mga porn or pornografiya, and siya po ay isang content creator. Naging content creator po siya dahil sa kanyang nobyo. Ang kanyang nobyo po ay nagpapasend sa nagpapasend ng malalaswang picture ng katawan ni Salome sa kanya. Kaya po, naisipan din po ni Salome na gawin nga po yung trabaho na yon. Basta mapapanood niyo po siya sa presentation ko. And ang tawag nga po kay Salome is pornographo or pornographer. And ang pinaikling tawag naman po sa pornografiya ay porno or porn. Pangatlong definisyon. Ang mga mahalay na eksenang ipinakikita ng pornografiya ay pumupukaw ng mga damdaming sexual ng kabataang wala pang kahandaan para rito. Nagdudulot ito ng labis na pagkalito sa kanilang murang edad. Dahil sa pornografiya, ang tao ay maaaring mag-iba ng asal. Ang mga sexual na fifty-six na damdamin na ipinagkaloob ng Diyos sa tao, na maganda at mabuti, ay nagiging makamundo at pagnasa.
Dahil nga po sa pornografiya, madaming kabataan na wala pang kahandaan para dito, which is nagli-lead po siya sa child pornography or ang maagang pagbubuntis po. Which is hindi po talaga dapat para sa kabataang tulad namin, seventeen below. Marami na po sa panahon ngayon na nakakapanood ng porn kahit nasa murang edad pa. Nagkakaroon po sila ng, uh, ng pagnanasa upang gayahin yung napanood nila. And pag nagaya po nila yon, hindi po nila naaasahan na makakabuntis sila or mabubuntis sila. Which is napaka-sad po talaga. Yung gagayahin lang nila yung isang bagay, tapos magkakaroon pa po sila ng problema. Kaya dapat hindi po talaga tayo manonood ng pornografiya. Mga apat na definisyon ay, ang pornografiya ay nagpapakita ng larawang hubad o mga kilo sexual na kadalasan ay suggestive at provocative. Hinihikayat nito ang mga taong tumingin na mag-isip ng masama at magkaroon ng hindi magandang pagtingin sa katawan ng tao nang nasa larawan. Ang katawang sagrado, gayon din ang mga gawaing angkop lang na makita, madama at maipahayag ng mga mag-asawa, lubusang ipinapakita mawala ng priority at density na dapat sana ay kaakibat ng makabuluhang pagtingin sa katawan ng tao. Dahil dito, ang mga larawang hubot-hubad, gayon din ang pagpapakita ng aktong sexual ay nagiging daan upang ang taong nahuhumaling dito ay magnasa at pairali ng kaniyang mga makamundong damdamin. Dito nga po, dahil nga po sa panonood ng porn, nagkakaroon po tayo ng sexual na pagnanasa sa isang tao or sa larawan na yon. Which is napaka-sad po talaga. Katulad na lamang po pag nakakakita po yung isang tao ng, ng babaeng maikli yung shorts, para pong nagkakaroon siya ng maling pag-iisip sa kanyang utak doon sa babaeng nakikitaan niya nga po na naka-search, pa, naka-short. Tapos po, para po siyang ano, para po siya nagkakaroon ng pagnanasang gawin yung bagay na yun sa tao na yun. Kaya nga po nagkakaroon po siya ng, ano po ba yun, yung pumipulset with view, ganun. Yung nagkakaroon po talaga siya ng parang intent po na gawin yun, napanood niya na yun sa isang tao na yun. And may napanood po ako sa K M J S nun, yung sa kuko po, yung mahahabang kuko. Yung binabayaran po siya ng mga tao sa ibang bansa upang itusok sa kahit anong bagay yung kuko niya. Kasi po nagkakaroon po siya, siya ng sexual na pagnanasa doon sa kuko. Katulad na lamang po ng kuko niya, itutusok niya sa saging. And babayaran po siya ng tao sa ibang bansa upang gawin yon.
Sa slide naman po na to, ay nag-provide ako ng data o statistic about sa reported cases of child pornography in the Philippines from twenty fifteen to twenty twenty. As you can see po dito sa left na table, yung mga volume ng S T R S associated with child pornography. Sa mga hindi po nakakaalam kung ano ang S T R S, ito po ay ang Suspicious Transaction Report. At ang M A M L C naman po is Anti-Money Laundering Council, Republic Act number nine one six zero. Dito po ay ang act po na to is ang pagtatago kung saan nanggaling ang pera na kinikita mo. Kung galing man po ito sa legal na paraan o sa illegal na paraan. Ang act po na to ay nagpapasalin-salin sa iba't ibang bank upang pagmukhaing galing sa legal na pamamaraan ang perang kinita. Balik po tayo sa table dito sa left. As you can see po, noong twenty fifteen, twenty sixteen, twenty seventeen at twenty eighteen, mababa pa po ang re- mga reported cases ng child pornography sa Pilipinas. Ngunit noong twenty sixteen, medyo tumaas na po siya, nag-increase. Tapos po, as you can see, noong twenty twenty, ang laki po talaga ng tinaas ng mga reported cases po ng child pornography sa Pilipinas. And dito naman po sa bandang right na table, nung, uh, ang kanilang mga total amount na kinikita. As you can see po, halos million po, one hundred million ang kanilang kinikita. Ang tataas po, grabe. And dito naman po sa right talaga, as in, nag-provide po ako dito ng map ng Pilipinas na may mga reported cases nga po ng child pornography. Yung nakikita mo po dyan na pinaka-dark na shade ng blue, ito po ay ang Cebu City. Cebu po yung pinaka-dark na shade dito ng blue. Andito naman po sa National Capital Region, uh, iba't ibang shade po siya ng blue. Ngunit ang pinaka-dark po na shade na to is ang Taguig. Taguig po yung pinakamataas na reported cases ng child pornography sa Pilipinas. San? N C R. And nag-research po ako kung may reported cases dito sa Bataan or sa Limay. Wala naman po ako nakita. Kaya po, ang nilagay ko na lang po dito is sa N C R at saka sa buong Pilipinas. Ngayon ay dumako naman po tayo sa mga epekto ng pornografiya sa isang tao. Number one, ang maagang pagkahumaling sa pornografiya ay nagkakaroon ng kaugnayan sa pakikibahagi ng tao o paggawa ng abnormal na gawaing sexual, lalong-lalo na ang panghahalay. Sa panahon po ngayon, marami na po talagang kabataan ang nakakapanood ng porn sa iba't ibang social media sites. And nagkakaroon po sila ng ng pagnanasa na gayahin po yung napanood nila sa video or nakita nila sa larawan. And po, kahit murang edad po sila, nagagawa po nilang manghalay. Katulad na lang, na lamang po nung nabalita sa G M A na ang mga batang paslit ay nakapanghalay ng isang babae. Sa sobra pong kagustuhan nila talagang gayahin yun, nakakagawa po sila ng masama. Which is, ang sad lang po. And sa number two naman po ay, mayroon sa kalalakihan at kababaihan din na dahil sa pagsugapa, pagkasugapa sa pornografiya ay nahihirapang magkaroon ng malusog na pakikipag-ugnayan sa kanilang asawa. Dahil nga po nahuhum-, sobra ang pagkahumaling sa pornografiya ay nagkakaroon na sila ng malamig na pakikitungo sa asawa. Halimbawa, ang asawa mong babae ay nanonood ng porn and hindi na siya nakakagawa ng mga gawaing bahay. And nakarating ka sa inyong bahay na sobrang kalat. Lahat ng mga gamit is nakakalat and wala pang pagkain. Siyempre, magagalit ka kasi galing kang trabaho and nakita mo yung bahay na madumi. Which is, nakita mo yung asawa mo, nagsiselfone at nanonood lang. Siyempre, magagalit ka and mag, hindi kayo magkakaunawaan hanggang sa mag-lead na ng malamig na pakikitungo sa isa't isa. Yun po yung number two. Number three naman. Ito rin ay ginagamit ng mga pedophile sa internet upang makakuha ng kanilang mga bibiktimahin. Dito naman po, marami ngayon sa social media ang gumagamit ng mga picture na pogi at maganda upang makapanglinlang ng mga batang bibiktimahin or babae o lalaking bibiktimahin. Dito po is babaguhin po nila yung age nila and maglalagay po sila ng magandang picture upang manghanap ng biktima. Una po is may napanood ako yung uh, papainlabin po nila yung isang tao, sasabihin ng magagandang bagay and sasabihin hindi nila tunay na age. Then tapos po, pag na-inlove na, pagsisendan po nila ng picture ng katawan nung babae na yon and isisend sa kanila sa messenger. Then pagbabantaan po nila na ipopost nila yon pag hindi nagbigay ng pera kapalit ng pagdidelete ng picture na yon. And ayun nga po yun. Ito po yung nakapaloob sa number three.